Noong Disyembre isang libo siyam na raan pitumpu't lima, lumipat ang pamilyang Lutz sa isang tila magandang tahanan sa isang daan, labindalawa Ocean Avenue, Amityville, New York. Ngunit sa likod ng maganda at tahimik na anyo ng bahay, may mga madidilim na lihim na nagkukubli. Minsan lamang silang nakatira sa bahay, ngunit ang mga pangyayari na kanilang naranasan ay nananatiling nakatatak sa kasaysayan. Simula sa kanilang unang linggo, ang pamilyang Lutz ay nakaranas ng mga kakaibang bagay. Sa gabi, madalas silang nakakarinig ng mga bulong at mga tunog na parang may mga nag-uusap sa dilim. Minsan, tila may mga yapak na umaabot mula sa hagdang bahay patungo sa kanilang silid, kahit wala namang tao. Ang temperatura ay biglang bumababa at ang lamig ay tila bumabalot sa kanila kahit na sila'y may mga heater na nakabukas. Isang gabi, habang si George Lutz ay nagmamasid sa labas, bigla siyang nakakita ng mga mata na tila nanonood mula sa isang bintana. Ang mga mata ay naglalaman ng galit at lungkot, isang pangitain na hindi niya malilimutan. Kasunod nito, nakaramdam siya ng labis na galit na tila hindi niya kayang kontrolin. Ang mga pagsubok na ito ay tila nagdudulot sa kanya ng pag-aalala at takot. Si Kathy, ang kanyang asawang si Kathy, ay nagulat ng mga panaginip na puno ng mga larawang naglalarawan sa mga madidilim na pangyayari sa nakaraan ng bahay. Ang mga pangarap na ito ay puno ng mga paghihirap at takot, na tila nag-uugnay sa mga espiritu na nananatili sa bahay. Matapos ang dalawamput walong araw ng pagdurusa, napagtanto ng pamilya Lutz na hindi na nila kayang manatili sa bahay. Ang kanilang mga karanasan ay nagdulot ng pagdududa at takot sa kanilang isip, at nagdesisyon silang umalis at hindi na bumalik. Mula noon, ang kwento ng Amityville Horror ay naging bahagi ng alamat at kultura ng Amerika, nagbibigay inspirasyon sa mga pelikula, aklat at iba pang mga media. Ngunit ang tanong ay, hanggang saan ang katotohanan ng kwento? Ang mga tao ay patuloy na nag-uusap tungkol sa bahay, at ang mga sumunod na may-ari ay nakaranas din ng mga sariling misteryosong pangyayari. Kaya naman, sa tuwing nabanggit ang isang daan at labindalawang Ocean Avenue, ang mga takot at kwentong multo ay patuloy na bumabalik.